Tatlong Brazilian na mahilig kumain ng tao nagpakita sa korte makalipas ang 2 taon. Sisimulan na sa wakas ang trial ni Jorge Silveira at ang kanyang asawa at kerida para sa murder ng dalawang babae. Ang katawan ng mga ito ay nakalibing sa bakuran ng bahay ng pamilya. Ang pinakanakakasindak na parte ng kwentong ito ay hindi lang nila pinatay ang kanilang mga biktima, kinain din nila ang mga ito. Gumawa sila ng mga meat pastries gamit ang laman ng mga biktima at ibinigay ang mga pagkain sa mga kapitbahay at binenta din nila ito sa mga eskwelahan at ospital. Sinabi nila sa mga tao na ang meat pastries ay gawa sa tuna at chicken. Inakit nila ang mga babae sa kanilang bahay sa pag-alok ng trabaho bilang nanny o yaya. Sa oras ng pag-aresto sa kanila ay may isang 5 taong gulang na bata na nakatira sa kanilang bahay. Ayon sa pulis, maaaring anak ito ng isang babaeng pinatay ng pamilya noong 2008. Nahuli ng pulis ang pamilya nang tinangka nilang gamitin ang credit card ng isa sa mga biktima. Kabilang sa mga kagamitang natagpuan sa bahay nila ay isang librong may 50 pahina na sinulat ni George tungkol sa mga boses na naririnig niya sa kanyang utak, ang kanyang obsession sa pagpatay sa mga babae at ang kulto ng kanilang pamilya na naniniwala sa pagbawas sa bilang ng mga tao sa mundo. Kapag sila ay nahatulan ng guilty ay maaari silang makulong ng 30 taon.